What's up, guys? Ayan guys, panibagong vlog na naman tayo, guys, for today's video, guys. Ang atong gidali-daling sudan, guys, marag palya, guys, no. Ako talang kilaw niya, marag paitan ko, ako na lang giluto, guys, butang na lang. Kung simple kay pagkaluto, butang ka ng itlog, mo to. Sibuyas. Nakalimtan na ako pagbutang og kamatis tayo, guys. Wala na sa akong nahuna sa akong dali-dali, no. Yan ako na dali inuunan. Ako tayo madali inuunan, guys. Nakalimtan sa dali-dali, mao nga akong luto nga palya way lami. <laughs> Wala siya lami, guys, kay dili kompleto sa rekado. <clears throat> Sa akong dali-dali, nakalimtan na nako. Mga unta nyo, guys. Ako dali butang ang kamatis daghan. Nakalimtan na ako, guys. Inani lang ang sudan sa mga pobre, guys. Oh. Matay inununan. <clears throat> Pero bisag inani lang, guys, lami lang gyapon para sa kuha, guys. <clears throat> Kinahanglan nato maghimog video, guys, kay wala tay ka-upload kay video, no. Makuno nga atong kuan ba? Di ba po na atong earning sa ato ang kuan YouTube o sa Facebook. Shout out dahil ko sa ako mga ako lang shout out ang <clears throat> ako mga kuan ba, regular followers, silent viewers. Shout out sa inyong tanan, mga yung tanan. Kaon tanan nyo. Kaon na.
Ba't na extension natin siya?
Kasagara mao mga sudan sa mga pobre, guys. Ano mga unta ninyo? Ang akong kanon dukot. Sa Tagalog, tutong. Tutong yung kanin natin, guys. Kain tayo. Ampalaya.
Lalo ba kailangan ko yung extension?
Lami kayo. <clears throat> Kini, guys, atong kanon bahaw ni siya, bahaw kanon. Bahaw nga tutong. Ininit ko lang siya. Diba? Ang inunan.
Tambok guys ang isda. <clears throat> Isda.